Hindi po. Pero meron yung time na nag-reply po ako sa isang tweet. Ang sinabi ko lang po, respect gets, begets respect, para alam nila na nabasa, nababasa ko. And na dapat respetuhin din naman ako kasi wala naman po ako talagang ginagawang masama.
Nasaktan ka rin doon sa mga sinasabi nila?
Nung una, nasasaktan po talaga ako. And then, maraming, like sila Ate Bea, maraming nagsasabi sa akin na hindi ko na lang dapat pinapansin. Dapat matutun-, mm-mm, Ate Bea, dapat matutunan ko yung art of deadma pa.
Bea Alonzo?
Ay, Liza, may crush ka na ba sa kapamilya actor?
Kapamilya.
Sa dami ng gwapo nga dito, wala ka bang
Mm, may crush naman po, pero secret.
Ah, ah, secret clue.
<laughs> Sabi ng tita ko po kasi, pag may crush ka, huwag mong sasabihin.
Bakit daw?
Dahil?
Para, para hindi malaman ng crush ko na may crush ako sa kanya. <laughs> Ayaw mo malaman ng crush ko may crush.
Pero willing ka na makatrabaho naman yung crush mo?
Opo, syempre, <laughs> masaya yun. Pero hindi ko sasabihin na sa-, may crush ako sa kanya.
Older sa'yo?
Opo.
Taken na ba or
Hindi ko lang alam sa kanya.
sikat?
Ha?
Sikat ba siya?
Hindi ko alam. Sikat, sikat naman po.
Sikat na.
Pero mara-
<laughs>
<laughs> Sige, sobrang sikat pala.
marami rin may marami rin may mga crush sa'yo for sure.
<laughs> Sorry. Ha?
May mga man nagpaparamdam din na may crush.
Wala.
Wala po kasi yung number ko or <laughs> yung Twitter. Kunwari may mag-message sa akin sa Twitter, hindi ko po nire-replyan kasi pinagbawalan po ako. And hindi ko pinapamigay yung numbers, number ko sa mga boys. So para wala, wala na, para iwas gulo na.
Magaling ba sumayaw yung crush mo?
Lahat ng artista ma <laughs> lahat ng artista mo magaling sumayaw at kumanta, kailangan talented po.
At katabi mo ba yung R M?
Parang talented, yun ang requirement mo sa guy.
Hindi, hindi, lahat ng artista po.
Nung pumasok ka nung, nung pumasok ka sa show, hindi ka kinabahan na baka mamaya, yun nga yung mga negative na
Pero ah,
I was kind of expecting it na po kasi Must Be Love pa lang, parang nagparamdam na po sila na, sa akin, yung mga, yung mga fans na ay, medyo ayaw <laughs> nila sa akin.
ipupukol sa'yo?
Ewan ko kung ayaw nila sa akin or ayaw nila sa role ko. Pero yun, expected na po yung mangyayari and wala, tinanggap ko lang na ganun lang talaga.
nag-start ka di ba sa kanilang movie na ikaw rin yung parang love triangle.
Third wheel, parang ganun.
Ah. Tapos ngayon dito, sa mga susunod ba na ano, you still want to work with them dahil binabash ka, parang gano'n.
I, I wanna work with them pa rin. Um, magaling po sila talagang artista at marami akong natututunan sa kanila at masaya silang kasama kasi habang tumatagal, mas nagiging close po kami sa isa't isa. Um, not only with D J, but with also with Cass and la- lahat ng cast ng Got to Believe. So, oo naman, I would like to work.
Hindi ka natotrauma doon sa mga ano ng mga fans, mga bash?
Hindi, hindi po. Wala lang po yun sa akin.
Hindi ka ano, hindi ka masyadong parang may mas gusto mo ba na may kapartner ka or going solo ka? Kasi pinartner ka kay Enrique and then after the movie, nag-solo ka ulit as mag-solo.
Um, I think it's okay rin na medyo hindi pinapartner, pero okay rin. Um, kung hindi kasi pinapartner, at least you get to, you get to work with everyone. You get to experience working with other people. So, okay lang din kahit ano.
After this one, what's your next project?
Um, hindi ko pa po alam kung ano talaga yung next project ko kasi hindi pa daw po na-finalize.
Pwede.
As per Ate Ana. <laughs> Pero meron naman daw po. Hindi ko lang alam kung movie.